Habakkuk chapter two verse three. For the revelation awaits on appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and it will not delay. Kini nga pahinumdom kanato alang sa mga tao nga dunay ginapaabot diha sa Ginoo. Usahay ma-frustrate ka, usahay makaingon ka, hala, basin wala na ko nakita sa Ginoo or basin nalimtan ako niya. Was there a time, mga kasama, nga kanay mong nabati kanang makaingon kag basig wala na ko nakita sa Ginoo gumikan wala pa niya gitubag ang imong pag-ampo? Apan niay pahinumdom kanatong tanan nga padayon sa pagpaabot. Remember that everything will come in His perfect timing, even kanang mga pag-ampo nimo sa kinabuhi. Busa, paghulat, og ayaw kawala og paglaom. Salig kaniya gumikan siya adunay maayo nga plano alang sa imuha. Have a blessed Holy Week, mga kasama. Kini si Radyoman Abby Bibera. Tatak R M N.